Ah, Kuya, may project ho kami mamaya. Gagabihin na lang.
Adel, ikaw na muna bahala dito.
Sige, kuya.
Marami pa kasi akong gagawin mamaya.
Umiiyak na siya! Umiiyak na siya! Umiiyak na! Umiiyak na! Umiiyak!
Pagpasensyahan mo ng kuya mo, ha? Pagpasensyahan mo na, tahan na.
Kailan kaya ako papansinin ni Kuya? Na parang tunay niyang kapatid. At hindi parang isang staff mo lamang.
Sabi ko, wala kang kwenta! Wala! Christopher Rivero Sikreto? Isa ka lamang apuan, ha? Ganito ka! Ganito ka!
Hindi mo nasabi niyo.
Teka lang, bakit mo nalaman ang mga bagay na yan?
Siya kasi. Siya. Siya kasi. Siya kasi. Siya kasi.
Paano mo nalaman mo yan?
Gusto mo ko siguro patayin, ano? Isusumbong kita! Isusumbong kita! Isusumbong kita! Isusumbong kita!
May problema ba, Chris?
Paano kaya nalaman ng baliw na yun ang sikreto ko?
Sikreto? Anong sikreto?
Rivero kasi ang totoong middle name natin, di ba? At hindi Cantos. Kasi si Inay, nagpabago ng middle name nung bago siya pinakasalan ni Itay.
Alam ni Inday yun?
Di lang yun. Alam din niya na ampun ako.
Pati ako nagtataka. Paano kaya niya nalaman ng mga sikreto na yan?
Bakit gabi na naman ang uwi mo?
Kuya naman, dati naman ganitong oras ang uwi ko, di ba?
Sagutin mo ang tanong ko!
Wala naman dapat akong sagutin. Dahil palagi na lang ganitong oras ang uwi ko. Palibhasa, tulog na kayo tuwing dumadating.
Kung sino-sino ang kinakausap mo sa labas, ano? Baka pati yung baliw dito sa ating lugar. Kung ano-ano ang kinukwento mo.
Chris, di naman sa nakikialam ako ano, pero hindi naman ganyan si Rowena na kung sino-sino na lang kinakausap sa labas.
Di mo na lang sana siya sinaktan. Ang pumapasok tuloy sa isip ko, pinaparusahan mo siya sa mga bagay na hindi naman niya ginawa.
Ganun ba yun? Napagkamalan ko lang naman na maaring siya nagkwento sa buwang na bata.
Di ka naman sigurado dun, di ba? Hindi kaya nananatili yung galit at sama ng loob mo nang mamatay ang nanay mo? At unconsciously, sinisisi mo si Rowena.
Naguguluhan din ako sa mga kilos ko.
Bro, mauna na ako. Regards mo lang ako sa inaanak ko. Youngest sister mo pa naman.
Eddie Elorde, first senator that came from broadcast system.
Eddie Elorde. Yan ang sagot sa tanong ko. Sa Google. Kanina sa computer. Paano mo nalaman yun?
Hindi lang yun ang alam ko! Marami pa!
Sige nga, sino ang unang mayor ng Iligan?
Benito S. Ong! Ha! Ako naman! Highest waterfall of the Southeast Asia.
Limunsudan Falls?
Maria Cristina Falls! Ito pa! Ano ang tawag sa Kasadya Festival ng Iligan?
Di, hindi. Madali lang yan.
Social studies teacher ka pa naman? Dapat alam mo yan!
Paano mo nalaman pati trabaho ko?
Gusto mo ako patayin? Huwag! Huwag! Parang awa niyo na! Huwag niyo ako patayin! Huwag!
Mas may interes pa pala kayo sa buwang dyan, sa labas, kuya.
Ano ba meron sa Inday na pinag-interesan mo? Ano ba yung nasa table mo?
Ano, bag ni Inday Buang, soli ko sana.
Mas may gamit pa ang bag na yan kung sa basura mo itatapon. Ano ba meron sa Inday na yan at napag-interesan mo?
Subukan mo din kausapin. Minsan, parang normal. Minsan, tapos, parang buang talaga. Fascinating siya kung normal.
Tagay lang kulang yan.
Hey! Come on! Let's go over there!
Ano naman yan?
Please! I want you to see this!
Dami mo sorpresa. Teka lang, susunod ako.
Please! Come on! Come on!
Susunod ako. Susunod ako.
Anong tawag sa dagat na yan?
Iligan Bay. Diyan nanggaling ang mga unang tumira sa Bayong Island, sa Iligan. Simple lang ang mga damit nila, makukulay, at magaan sa katawan.
Ngayon, gusto ko pa rin malaman bakit mo alam ang lahat.
Para malaman mo ang lahat ng yan, kailangan mo malaman ang lihim ko.
Pwede ko lang siguro malaman ang lihim mo. Kasi alam mo naman ang lihim ko. Paano mo nalaman mga bagay patungkol sa akin?
Hindi pwede! Hindi pwede! Parang awa mo na! Hindi talaga pwede! Bitawan mo ako! Bitawan mo ako! Magagalit sila! Hindi pwede!
Ano nangyari sa'yo? May sakit ka yata. Gusto mo ipa-doktor kita?
May lihim kasi ako. Sabi nila, pwede ko na daw sabihin.
Ano sabi nila? Pwede na daw? Kanino mo naman sasabihin yan?
Sa'yo.
Talaga?
Wala namang ibang tao dito, di ba? Pero, handa ka na ba?
Ano mangyari sa akin pag sasabihin mo yun?
Malalaman mo ang lihim ko.
<laughs> Talaga? Sige nga, ano yun?
Celeste ko ba yan? Ako nga to, ate. Ate! Ate!
Huwag kang mag-alala, Rowena. Di pa panahon upang sabihin ko sa inyo
Ang ano, kuya?
ang lihim.
Iba't ibang tao, iba't ibang karanasan, iba't ibang lihim, ang buhay puno ng hiwaga. Lihim ko ay lihim ko, at di mo malalaman ito ay lihim ko. Lihim ko ay lihim ko, at di mo malalaman ito ay lihim ko. Puno ng hiwaga ang buhay ng tao, di mo masilip o maintindihan. Yan ang misteryo na pawang pala isipan.